Nakain ba kayo ng pako or fern? Hello guys! So ako'y nakabili ng pako worth 25 pesos yan, isang tali. So tinanggal ko yung mga talbos at mga dahon, saka ko hinugasan ng mabuti at saka ko inilaga. So blanch lang yung ginawa ko dyan. Nung nag-iba na yung kanyang kulay or nalanta na yung mga dahon, hinango ko na kaagad para hindi siya overcook at mas masarap din kasi kapag ka-crunchy. Tapos naglaga din ako ng itlog, hard-boiled egg yun, may talong din, may kamatis at saka may toppings na tuna flakes. So yung pampalasa na nilagay ko dun sa talong ay alamang, tapos dun naman sa tuna at fern ay asin lang. Kainan na guys. So ganyan ako kumain. Nagkamay pala ako dyan para mas masarap yung kain ko kapag ka nagkakamay. So ayan na. Masarap talaga magkamay kapag ka ganyan yung ulam, yung pako salad. Tapos may tuna flakes, may itlog, tapos may kamatis. So solve na ako dyan. Ang laki pala <laughs> ng subo ko guys. Pero takam na takam kasi ako kaya napalaki yung subo ko. Solve yung kain ko dyan. Kain tayo. Kung makakita rin kayo ng ganyang gulay, yung pako or fern, try nyo ding bumili. Tapos try nyo ding gawing pako salad or pwede rin siyang igisa or isahog sa mga sardinas.